Ah, wala po wala po sa akin yung ang sabi po ng operator ko kinontest. Ngayon, isang taon na nga po mahigit wa wala wala pa rin naman ta's kinukuha ko sa kanila yung contest paper, hindi po nila binigay sa'kin.
May ticket ka, wala.
Kinuha po nila, eh, kasi sila daw ang tutubos, eh, sila nga iko-contest nga daw nila, eh. Kinuha nila sa'kin, yung pati yung ticket ko. Ngayon kinukuha ko sa kanila ayaw nila ibigay sa akin kung pero pinabayaan na nga nila ako, ah, wala, ah, 'pag tine tine-text ko sila, china-chat ko sila, hindi po sila sumasagot na sa akin, eh. Kaya ang hawak ko lang po mapapansin yung rehistro tsaka yung ano lang.
Kaya pa-xerox mo. Tama, pa-xerox. Ikaw, follow up. Anong pangalan mo?
Arcel Novio po.
Ah, wala pa dito. Ah, may contest ka na, may appeal na.
Opo, meron na po.
Ikaw, brother.
Florencio Guson.
Florencio
Lahat, brother, lahat.
Goson.
Florencio Guson.
Ano, demerits?
Opo, revoke din.
Thank you, sir. Ayan. Yun sa'yo, bagong appeal.
Follow up po. Follow.
Follow up.
Ay, fail ko na yung sir eh.
Follow up. Anong pangalan mo?
Pines Edelberto.
Hmm?
Pines.
Pines.
Ah.
Ganyan.
P yan sir, P. Hindi F, P.
Ibang klase ha, Pines.
Tapos Edelberto.
Edelberto.
Belmonte.
Na-submit na yung appeal mo.
Opo, sir. Nagbig...
Sige.
Ah.
Oh, alis ka na. Ikaw, alis ka na. Ikaw, mag-a-appeal pa lang.
Opo sir, binigay ko na.
Tagasan ka nga.
Sabi lang sir.
Revoke.
Di po sir, uh, tinikitan po ako ng reckless eh.
May Facebook kayo, tay.
Nag, nagta, na, hinto na ba? Nagpapasakay lang ng pasahero sir eh.
Binigay mo na dito yung file, ano?
Opo sir.
Sige.
Dito, nasa inyo na po document si kuya?
Sir, andito yung video para pwede nyo ba?
Ano nakalagay dito?
Na kanino po?
Kilid po, kilid. Kasi reckless yung bangko eh. Diyan ko makikita sir, kung dalawang reckless.
O sige. Hawakan mo nga. Video ni ano yan. Re-reviewin ko. Pag okay na yung ayusin ko, tatawagan kita. Magkita tayo dito ha. Okay na. Wala na. Anong problema mo?
Bale sa akin po, nahuli po ako sa Balintawak po. Ang kaso ko po, wala po akong restriction number 3.
Eh, kate- category daw po ng driving without license daw po yun dahil wala po akong restriction number 3.
Nako, oo.
So, nangyari po, nagbayad na po ako ng fine, tapos ah, additional na suspension ng one year.
One year suspension.
Okay.
So, gumulong na po yung ano po. Bumalik po ako dito,
Tapos na ang one year.
hindi pa po. May 3 months pa po.
Hintayin mo na lang.
Opo.
Kasi batas yun eh.
Antay na lang po.
Tsagain mo na lang, batas yun eh.
Sir, nagpunta lang ako rito para makita kita.
Wow, thank you.
<laughs> I'm from Valenzuela, from Gatchalian.
Ah, saan kayo galing?
Eh, kasi meron akong kinukuhang license lang.
Ah, Ito muna nanay ha. Ito muna.
Ah, sige.
Okay.
Picture ko kayo, ma'am. One, two, three, ma'am, smile.
Pakihan mo nga kami.
Sige, ma'am.
Mm, kita mo kaya.
Idol ko to.
One, two, three, smile po.
Neto ba? O, sige ah.
Sige nanay, ay, salamat po.
Okay.
Salamat po.
Idol kita.
Salamat. May bayad na to mamaya.
Oo, kay sir. Sir. Hindi lang nakalusot si sir eh.
Ay, dapat.
Thank you, sir.
Magkano?
Mga, mga...
Hmm.
Eh,
Wait, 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 wait.
Ako na mag-picture, ma'am. Sa isa lang po.
May tanong ako, yung ba cellphone nyo maganda? Yung pag-picture, automatic, retokada. O, pwede. Sige.
Nag-aalisan. Sir, mga alis po na yung background para hindi po mukhang ano.
O, mga alipores, tabi kayo dyan. Nasisira ang, ano.
Ah, na, pagbigay po tayo ng espasyo. Okay po.
Yan.
One, two, three, smile po.
Okay, saan kayo? Ano? Ay, oh, mm, kumain kayo. Ingat ha.
Ah, sige ma'am. Sige lang po.
Oy, hindi halata.
One, two, three, smile po.
Ang gagawin ko, dito na lang ako tatambay.
One, two, three, smile po.
Nalaglag ang reserba na gulong.
Opo, boss, naputol po yung trailer po, boss.
Ng anong sasakyan? Saan nakalagay yung gulong?
Sa trailer po, sa ilalim po ng
Sa ilalim. Yung bang pinagtatrabahuhan mo, company o maliit na hana- negosyo lang?
Bali, kumpanya din po yun, boss, pero nasa 20 po, mahigit po, boss.
Mga ilan ang truck nila?
Ah, malaki.
Meron silang mekaniko, ano?
Meron po, boss.
Wala kang kasalanan. Ang humuli sa'yo, deputized ng LTO.
Sa, yung patrol po ng one sa express yata yun.
Ang minilagay na kaso sa'yo, reckless driving.
Opo, reckless.
Tama?
Opo.
Mm. Dapat ang magbabayad ng multa, 2,000 ano?
15,000 po boss eh.
Unregistered.
Ba? Ah, nalaglag yung reserba kaya reckless driving.
Opo.
Tapos, expired ang rehistro.
Hindi naman na po, opo boss eh, expert po yata eh. Kasi wala naman po binibigay sa amin na kuwan, puro tampered lang po yung binibigay na.
Pero, wala kang kasalanan. May pampaserox ka, wala.
Meron po boss. Eh ngayon nga po boss, eh, eh, hindi na nga po ako, ayaw akong tulungan.
Parang gusto mong umiyak ako eh.
Hindi po boss, ayaw po talaga akong tulungan. Sabi po na kuwan, na wala daw pong pera sa office. Pwede, pwede, to, pwede po ba yan?
Saan ang opisina?
Sa kuwan po boss, sa Bulacan po, may gawa Galing pa po ako dun boss.
Sige. Pupuntahan natin yon. Akong bahala sa'yo. Tutulungan kita. Hmm. Nasa pamilyado ka ba?
Opo boss.
Baka binata ka.
Hindi po, po na yan.
Kasi kung binata ka, hindi na muna kita tutulungan.
Hindi po boss.
Bakasyon ka muna, kuya.
Maliliit pa po yung anak.
Ilan taon?
Ah, siyam po yung pangalan sa walo.
Siyam na taon yung panganay.
Opo, opo.
Ilan yan?
Dalawa po sila boss.
Yung bunso?
Walo po boss. Opo.
Walo. Eh, kailangan kitang tulungan. Pa-xerox mo ha. Tapos, eh, bumalik ka dito. Hintayin ka namin.
Doon, doon.
Doon, doon, brother. Kita mo yon?
Yes, ko.
Tingnan mo yon. Malinaw ang kwento, di ba? Trailer. May gulong sa ilalim. Nalaglag. Ang trabaho niya, driver, di ba? Mm. Meron silang mekaniko. Dahil company yan eh. Mm. Ang may kasalanan doon yung mekaniko. Pero kalimutan na yung punto na yon. Ang dapat sumagot, magbayad ng multa, company. Yung sinasabing expired ang rehistro, ang dapat magbayad company.
Company.
Tapos wala siyang trabaho, dapat yung pamasahe, pangkain, pagliban sa trabaho, dapat binabayaran ng company.
Sagot ng company.
Yun ang dapat kung ang management makatao.
Opo, tama po yun.
Pero pag hindi makatao, bahala ka sa buhay mo.
Parang nangyari sa akin yung gano'n.
Yun, katulad sa'yo.
No C, walang CPC.
Mamaya, mamaya, pagbalik noon, magtatabi kayo, hawak kamay kayo.
Doon kayo si Chapel Kong.
Doon kayo sa chapel. Hmm. Pupunta tayo doon sa opisina mo. Hanapin natin yung ticket sa sinasabi ng appeal. Doon tayo mag-umpisa. Kasi pag nag-umpisa tayo dito, mahirapan tayo.
Dapat doon mag-umpisa eh. Di ba natikitan ka?
Opo.
May ticket nasa opisina, di ba?
Opo. Kinuha po nila.
Tapos sabi nila nag-appeal, di ba?
Nag-contest po sila, opo.
Oh, yun ang hanapin natin. Tutulungan kita, wala kang babayaran. Isa lang ang kapalit. Habang buhay mo ko sasambahin.
Kakampanya natin yan.
Oh my God, kakampanya na lang kita.
O ikakampanya mo ako habang wala pang eleksyon.
Ah, oo, pwede po, pwede.
Oo, pwede, pwede yun.
Tatlong taon. Sige.
Ah, doon muna naglipat.
Nakapagpa-xerox ka?
Kasi kaya may kampanya, may, may kapalit natin yung pag, para pag nag-scheme tayo,
Nasaan?
Oo.
meron din lipatan.
May nakaready na siya.
Binigyan ka ng pera ng boss mo pang asikaso?
Yun nga po boss ang hinihingi ko po ngayon. Eh, sabi po sa akin wala daw ganung pera ng opisina ngayon.
Saan, taga sa, saan ang office nyo?
Sa Meycauayan po, iba.
Ikaw, saan ka na uwi?
Doon na rin po, staying po ako doon boss, pero taga Isabela po ako, Santiago.
May kawayan, ano?
Opo, sa may iba po. Muralla.
Tutulungan ka namin. Umuwi ka na. So, ipagpalumagay mo ng loob mo na matutulungan kita kasi yung problema, hindi mo kasalanan. Yung expired na rehistro, hindi mo kasalanan. May tanong ako sa'yo, bago ba nalaglag yung extra na gulong, naplatan kayo?
Hindi po boss.
Wala kang karanasan na bago nangyari yon. Naplatan tapos nagpalit ka ng gulong, walang ganon.
Hindi, hindi po boss.
Panalo ka. Kami ng team, makikipagkita sa'yo sa company. Okay?
Opo.
Sige. Okay. Pero may bayad yon. Mamili ka. Tutulungan kita sa halagang 20,000 pesos. Wala kang pambigay, di ba? Tatlong opsyon. 20,000 pesos o habang buhay mo sasambahin. <laughs> Sige na.
Yung isa boss, yung isa boss.
Yung isa naman, mula ngayon hanggang 2028, mangangampanya ka. <laughs>
Ah, sa Bela, boss, meron pwede.
Kampanya na lang boss.
Di ba?
Sa pilitan na ngayon, kuya, kuya, sa pilitan na.
Habang habang nagma, habang nagmamaneho siya ng truck, sisigaw. Colonel BOSITA tayo.
Pwede boss, pwede.
oh, ito.
May starstruck ako.
Oh.
Wala nang ano ngayon, wala nang pakiusapan boss, sa
Thank you, sir.
Mm.
pilitan na.
Mm. Kami nang bahala sa'yo. Ayusin natin yung problema mo. Kasi kaya ako sigurado maayos ang problema mo kasi hindi mo kasalanan. Hindi pwedeng panagutin si Pedro sa kasalanan ni Juan. Linaw sa'yo? Oo, sige.
Eh, picture po tayo, binuto kita eh.
Tingnan mo, nagtataka ako. Lahat na nakakarap ko, binoto ko. Sabi ng Comelec, hindi, talo.
Sa pako.
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you.
One, two, three, smile po. Last one.
Piso-piso.
Piso.
O, ito, umpisa na natin.
Inabot limang piso.
Magkano ang presyo? Pero kung walang pambayad, habang buhay nasasambahin.
One, two, three, smile po.
Mm.
Thank you, boss. Dapat pala kuya, napasto kayo doon.
Idol.
Naharangin nyo lahat ng nagpa-picture.
Brother. Mm.
Oo, may 2020 na sir, pero sisipagan namin.
Mm.
One, two, three, smile po.
Mm. Mm.
Smile.
Thank you po. Thank you. Anong alam mong hanap buhay?
Wala, boss eh. Wala lang sa bu- bukid.
Nakatat nakatatlo na itong reckless eh, ano? Nasaan ang pamilya mo?
Nasa Ilocos Norte, boss.
Ilan ang anak mo?
Tatlo, boss.
Anong kinakabuhay ninyo sa Ilocos Norte?
Ah, nagtatanim ng palay, boss.
Doon sa nilabas ng LTO, ilang months kang suspended?
Anim, boss. Anim na buwan.
Bigyan muna kita ng pamasahe, umuwi ka muna.
Bep. Sige, boss. Salamat, boss.
Mag, maghalaman ka muna.
Oo, boss. Salamat, boss.
Alam mo kung bakit? Nakatatlo ka ng reckless eh.
Oo, boss.
Ang minamaneho mo, bus.
Opo.
Nakatatlo ka ng reckless driving. Baka sa pang-apat ay sa punerarya na kita pupuntahan.
Naintindihan ko.
Kailangan matuto ka.
Yes, boss.
Dahil pag ang bus ay naaksidente, hindi lang driver ang namamatay. Pati pasahero.
Yes.
No.
Opo, boss.
Saan ka umuwi dito?
Sa Tremera sa Olongapo ba?
Sa Olongapo.
Opo.
O sige. Ah, wala akong dalang pera ngayon. Kukunin ko yung number mo. Papadalhan kita ng pera. Umuwi ka na muna ng probinsya.
Salamat, boss.
Maghalaman ka na muna doon.
Tanim muna ng tabako, bawang.
Oo. Kailangan magputok-putok muna yung kamay mo. Pag yung kamay mo nagpupu habang nagkakalyo, yung nagpuputok-putok, yung nagsusugat, no?
Oo, boss. Totoo yun, boss.
Sabihin mo, bawat isang ganon, reckless <laughs> driving, di ba?
Baby.
Tapos sabihin mo, kailangan magbago na ako, ang hirap nito.
Oo, boss, mahirap talaga sa bukid, boss.
No? Oo, kailangan madanasan mo. Eh, mapalad ka pa nga, nakatatlong reckless ka na eh. Expressway pa. Ang tawag sa'yo, guts mabi. Overspeeding ano?
Opo.
Nako, butin. Ako, huwag kang magtatampo, natutuwa ako.
Okey, boss.
At nahuli ka. Natutuwa ako na nasuspende ka. Kasi baka doon sa paapat, Hmm. Kawawa ang pamilya mo.
Maliliit pa yung mga anak ko, boss.
Paano tatanggalin kung patay na? Ano ka ba naman?
Tanggal na talaga. Tanggal na, tanggal na rin. Kasama na.
Di ba?
Kasama na sa ano.
Oh.
Tanggal ka na rin sa earth.
Kawawa ang pamilya mo pag namatay ka. May, ang payo ko sa'yo. Magbakasyon ka muna. Picture mo kami.
1, 2, 3, smile. Lang po lang. Load loading ka. 1, 2, 3. Isa po.
Sac- sacrifice ka muna.
Opo, boss.
Kailangan matuto tayo, ha?
Sa bagay, ano na lang, boss, eh, tatlong buwan na lang, boss.
Di ba?
Binalitaan kasi ako ni Reggie na, ano,
Hindi, okay na po ito. Okay na po ito. Okay na po.
Bilat sa init, minsa'y basa din ng ulan. Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan.
Ay, madam. Wala bang space dyan?
Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman Ngunit diretso sa pagpihit, kumalaman ng tiyan.
Gag- gagawa ko ng opisina ko.
Bawat daanang masikip, pinipilit malusutan.
Eh, kailangan yung opisina. Hindi, para hindi kami ganito.
Marating lang ang lugar na dapat kong puntahan. Maihatid ang pagkain sa bisyong nakalaan. Para sa mga taong kailangan kong pagsilbihan.
Boss ma'am.
Napili kong hanap buhay makipagsapalaran.
Okay na ha. Tatawag ako sa'yo. Ha?
Magdamag man sa daan, puyat man ay tatatagan.
Sige.
Para sa pamilya ko na laging nakaabang.
Ah, bakasyon ka muna. Tapos pag na-serve mo na yung suspension mo, magkita tayo.
Handa akong gawin lahat, mabuhay lang ng marangal.
At bago ko iparelease ang lisensya mo, ikaw ay aking sasabunin.
Kahit pa may sandaling tila ba natatapakan ng karapatan sa tuwing minsan ay nararanasan.
Ah, Hindi, may lecturean kita.
Di patas na pagtingin ng ilang
Opo, boss. Salamat, boss. Salamat po.
Ciao.
nanunungkulan. Mga taong abusado sa kim sa kapangyarihan.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel BOSITA. Nandiyan si Colonel BOSITA. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel BOSITA. Nandiyan si Colonel BOSITA.